Bilang isang beginner skater, ito yung perfect time para magkamali at matuto tayo. Ngunit along the way, meron tayong 5 bad habits na nade-develop na hindi natin namamalayan na dapat na pala nating tigilan. Tara, pag-usapan natin mga man. Okay, number 1, hindi nag-i-skate kapag walang kasama. Gets ko naman mga man na hamak na mas masaya talaga mag-skate kapag merong kasama. Kahit ako aminado dyan mga man. Kaya nga sinabi ko sa nakaraan kong video na huwag ka mag-solo skating lagi. Lagi! Kasi dadating talaga yung time na hindi tayo laging may makakasama sa pag-i-skate. At bad habit talaga yon bilang beginner skater na nag-i-skate lang lagi tayo kapag meron tayong kasama. Kung gusto natin mag-skate, mag-skate tayo mga man. Hindi importante kung may makakasama tayo o wala. Ang mahalaga ay sinusunod natin yung gusto ng katawan natin na mag-skate sa oras na yon. Number 2, nahihiya mag-video o magpa-video. Naintindihan ko naman na bilang isang beginner, eh wala pa tayong karapat-dapat na tricks para videohan, di ba? Pero mga man, it's not about tricks. It's about us having fun. Ang maganda sa pag-video sa sarili, eh nababalikan mo yung feeling, yung experience at memories sa cellphone mo kahit nasaan ka. Mas maintindihan mo rin ng maigi yung mga mistakes na nagagawa mo o yung mga bagay na gusto mo pang mai-improve gamit lang ang video. So next time na nasa spot ka, magpa-video ka o mag-video ka kahit konti lang mga man. At promise, mapaproud kayo sa sarili nyo lalo. Number 3, bad habit ng beginner ay yung pagmomongo push. Para ma-explain ko ito, dadalhin ko kayo sa spot.
So kung may napapansin kayo mga man, ganito yung pag-mongo push. Ayan, ganyan. So kung sa normal na tulak, left foot ko nandito sa front bolts, tapos yung pangtulak ko eh kanan. Parang ganyan. Sa mongo push naman is that imbes na yung pangtulak natin, yung wala sa board, nandito siya sa baba ng bolts. Imbes na yung kaliwa natin, yung front foot, siya naman ngayon yung tutulak. Sobrang hindi komportable gawin ito mga man, at saka nakakawala ng balance at isa pa, hindi maganda tingnan. Kumpara nyo naman sa normal na tulak, di ba? Ito yung common na bad habit ng mga beginner na dapat natin baguhin habang maaga pa para mas gumanda yung experience natin sa pagra-rides at saka sa overall na pakiramdam natin sa skateboarding.
Number 4, bad habit ng beginner skater ay ang pag-prioritize lagi ng pagbili ng deck. Karamihan ng beginner skaters, tingin nila eh deck lang lagi yung dapat laging maganda sa isang skateboard. Gets ko naman na deck lang naman talaga yung nakikita natin madalas kapag nakasampa tayo sa isang skateboard. Kaya gusto natin na lagi siyang maganda tingnan, ayaw natin ng dusdusin o may chips, di ba? Ngunit kahit gaano pa kaganda ang deck natin, kahit gaano pa yan kabago, hindi natin yan magagamit ng maayos kung hahayaan lang natin na bulok yung mga parts ng trucks natin. Kung may chips ang deck nyo pero okay pa naman gamitin, dapat wag muna tayo bumili ng deck ulit. Dapat gastusin natin yung pera sa mga parts na kailangan na talaga ng upgrade. Katulad ng bushings, wheels o bearings, at promise hindi kayo magsisisi. Last at number 5, bad habit ng beginner skaters ay yung nahihiya gumalaw sa spot.
Okay, sa isang spot may makikita kang mga beginner skaters na nasa liblib lang na lugar. Like wala sila dito kung saan talaga tayo nag-i-skate. Kunyari, itong spot na to pa, tingnan mo. Itong spot namin, di ba? May mga ibang beginner skaters na nasa liblib sila. Kunyari, ito. Wala sila doon sa mismong pinapaglaruan. Nandito sila, kunyari, nag-i-skate sila. Dito sila gumagawa ng tricks. Sa mga pinakang liblib na lugar <laughs> ng spot. Ayan, dyan sila. Tapos meron ding ibang beginner skaters na pupunta sa spot, mag-i-skate ng konti, magra-rides, magpa-pop ng konti, tapos uupo na. Tapos uupo lang sila buong maghapon. Tapos malay-malay mo uuwi na. Siguro kaya kayo humihiwalay sa mga ibang skaters kasi tingin nyo, ginajudge kayo. Like, tinitingnan yung mga ginagalaw nyo. Well, totoo naman na tinitingnan talaga namin lahat ng galaw nyo kasi number one, gusto namin maka-appreciate ng tricks kasi kunyari may nabuo kang tricks. Nakita namin, syempre papalakpakan ka namin kasi yun yung tricks na gusto mong buuin, di ba? Pangalawa is that kung may mangyaring masama sa'yo, wag naman sana, o kaya yung mga aksidenteng ganyan, kami agad yung unang magre-respond sa'yo kasi kami yung laging nakakakita sa mga ginagawa mo. So, wag mong isipin na porke tinitingnan ka lagi, pagkatingin mo sa kanila, nakikita mo na tumitingin sila sa'yo, ibig sabihin nun, nagmamatsyag lang sila. Yun yung parang attentive na skater. So, wag nyo i-separate yung sarili nyo sa ibang skaters kasi skaters din kayo. Kung sa tingin nyo nakakasagabal kayo, kaya kayo humihiwalay, huwag kayong mag-alala, lahat naman ng beginner skaters, kahit ako, kahit kami, nakakasagabal talaga kami nung una. Pero paano namin natutunan na huwag maging sagabal? Sumama kami sa mga skaters. Yun lang mga man, ingat kayo at skate safe. So, <laughs> isang kickflip daw, sabi ng cameraman natin, bago matapos yung video. Ah, baba.